So dito na naman tayo, magbilang na naman dito sa kanilang mga ano, pang ready na sa Chinese New Year. Maaga talaga dito guys. So dito naman tayo inutusan. Uh, binibilang ko yan siya twenty twenty pieces para madali siya bilangin kasi marami.
So, tapos na natin na bilang siya guys, ibalik na naman natin sa karton. I-arrange naman natin balik kasi binilang ko lang to siya guys, inutusan lang ako.
Tapos sa Chinese New Year nila guys.
Pagkatapos bilangin, ipasok na naman sa karton, ibalik. So, ayan na guys. Ang hirap naman to ibalik guys, hindi ko naman ma mabalik sa dati. <laughs> Ganito talaga ang trabaho guys pag palapit na sa December, pag Chinese New Year na, na maaga na talaga magdatingan yung mga ano guys, yung mga para sa Chinese New Year nila. Kaya ako talaga dyan ang gumagawa guys, pinagbibilang. Ayan, three hundred pieces yun siya guys. Oo. Kaya isang twenty twenty pieces ko para madali siya bilangin. Tapos, binalik ko na naman yan. Ayan na. Ayan na. Nagbalik na naman sa karton. So, ganyan ang buhay ko guys. Pag ganitong mga bulan, sobrang busy talaga ako dito. Utos doon, utos dito. Yan. Pero kaya lang man guys, kasi na ano naman talaga, ganito naman talaga mag-amo. May amo.
Two thousand years later.
Buni, musing na po ni sarong ng prutas guys, o nga murag tomato. Pero prutas ni siya guys ha. Ang ngalan ani niya, ano ni oh. Sweet permi persimmon. Mm, sweet persimmon. Kani ignorante lagi ta guys sa unang bago pa ko diri. Saan ni prutasa mura mag tomato o magkamatis, di man di ay kay prutas man di ay. Oh. Oh. Di ka makaingon anag tomato nga mura man jud tomato, mura man jud kamatis. So talagsaon ra ni siya guys, kanang musing-musing ra ni siya oh. Ganahan ko ani basta humok ni kay ugahi dugay kay ma kuan guys nga atong ngipon paso. Oh, piki atong ngipon, di, di ta pwede ning gahi kay humok-humok na ato man ning hugasan. Na mao na siya guys. Tamis. Pwede makaon niyang panit. Hmm.